Yun guys, good morning. Practice sa kuan epoxy.
Anong ano yan?
Fiber to fiber. Epoxy lang gamit kay walang panghalo. Ganito daw pag epoxy ng fiber. Uy, uy. Nangod man tani ha.
Hmm.
Natapakan na siya mga kasunghan. Mamaya, kabila na naman. Pag natuyo na to. Salita ka rin. Shout out mo.
Ikaw, ulit.
Ha?
Ah, mabilin gini si Pugsa ni Ron.
Ano ulit?
Go.
Wala magayo.
Shout out nga pala kay Iwa, pati kay Ate Isay. Sana lasing pa rin kayo ngayon.
Bakit ako? May ako doon eh.
Nilasing niyo kagabi. Kaya lasing kayo ngayon, kayo naman malasing.
Sino pare, sino pare? Sino, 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 si Iwa?
Oh. Ano?
Shout out ka wala kita kalaban mo dito. <laughs> Yung kalaban mo, wala na yung talo. Yung nag-bars. Talo sa real tokan.
Ito na, ito na, ito na, ito na.